Ngayon lang ako nakakita, mga boss, ng ganitong ano, bell. Ayan, Mio Soul I, maintenance natin, PMS package. Ayan mga boss, oh, naka-regroove yung bell niya daw, sabi ng customer. <laughs> Tapos pagtingin ko, makinis na. Ayan, ano kaya nangyari dito mga boss? May hula ba kayo kung bakit nagkaganito? Regroove to ha, naka-regroove, bakal to. Naubos yung regroove niya, naging flat. So ito yung ano niyan mga boss, yung salarin niyan. Ayan mga boss, eto, check nyo yung ano niya. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito ha. Sa tagal ko na gano, eto talaga ubos mga boss, bakal. Bakal to bakal, kaya pala naubos yung groove ng bell niya. Ayan, nakaregroove yung bell. Ewan ko kung paano pa tumatakbo to eh. Ayan, siguro may naramdaman lang si boss daw na maingay. So kaya pala maingay, ayan, bakal to bakal na pala. So ayun mga boss, lagi nyong ipapacheck yung CVT nyo. Ayan, pinalitan niya, ito lang daw yung budget niya. Itong ano na to, replacement na ano, clutch assembly set kasi ang laki na ng nagastos niya. Halos lahat pinalitan na sa ano niya, panggilid, ayan. Ngayon lang daw niya naisipin mag-maintenance.